Dinadasal ko lagi ngayon sa mga ginagamot ko, mautas yung mga gumagawa. Ay ating titingnan. Ano ka naramdaman mo uli?
Yung buhok ko po, grabe siya maglagas ngayon.
Ah, naglalagas na naman. Gandang-ganda sa iyo eh. No? Parang na rin, ari, ari.
Ah, ito po.
Yung kanan, kaliwa.
Talagang ikay kaklase mo nga pala yun, ano?
Kaklase ko po ba?
Ay, hindi ko alam. Joke lang.
Hala, dadalas na po. Ayun lang.
Joke lang, wala, wala.
Ay, dadalas na po.
Hindi, alam mo naman ang kaklase mo yun.
Naloko mo ako eh.
Hindi ko alam.
Alam mo naman.
Dali. Ilang beses na?
Hindi ko na-upload yung video mo.
Okay lang po yun.
Kasi ano, na basta may nakita akong hindi dapat i-upload.
Ah.
Dinilit ko na lang.
So, dapat po ipopost niyo po ba dapat?
Oo, popost ko sa ano.
Nanghihina ako.
Pikit ka lang.
Yung sa kanya po, ganun din?
Nakakabahan din ako eh.
Hindi ko na rin na-upload yung sa ano. Pikit ka. Pasok. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Bertik turbina mabamit bultari kutaris kusum.
Ninenervyos eh. Ano ang kamay?
Sige, tulog ka lang, Ning.
Relax lang tayo.
Papasukin ka ng buto. Sa kapangyarihan Panginoong Yahweh, wala makapagtago. Sabihin sa liwanag, bubunyag sa dilim. Sabihin sa dilim, bubunyag sa liwanag. Diyos na rin pagtaguan. Sa kapangyarihan niya, tinatawagan ko, masamang espiritu gumagambala sa babaeng to. Saan masulok ka naman naroon, pasok.
Ah! Ah!
Tanggalin na ginawa dito.
Ah!
Tanggalin na ginawa dito.
Ah! Ang sakit! Ah!
Nakapagtago ka.
Ah! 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 Ah!
Apoy ng Panginoong Yahweh.
Ah! Ah! Aray! Ah! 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 Ah!
Asido sa kalangitan. Palambutin ang mangkukulam na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ah! Ah! Ah!
Tanggalin ang ginawa sa ulo.
Ah!
Tanggalin ang ginawa sa ulo. Gamitin ang kamay.
Ah! Ah! Ah!
Hindi mo ba titigilan to?
Ah! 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 Ang sakit! Ah!
Gagarutihin kita o titigilan mo to?
Ah! Titigilan ko na!
Gagarutihin pa rin kita.
Ah! Ah!
Siya pa rin yung dati, sir.
Ah! Ah!
Hanggat di ka namamatay eh, no? Luba to. Nagkasakit to nung nakaraan. Ay umulit. Patay ka ngayon. Nako, ay iba pa man din ngayon ang ano ko sa Panginoon.
Dapat di
Pinapanalangin ko kay lahat yung utas.
na siya umuulit eh.
Oo, mabubuhay na sana siya. Wala na to ngayon. Bagsak to, tinaw pag ginilitan ko. Wala na.
Kawawa no.
Iba na ang pananaw ko sa inyo. Hindi ko na aantayin kayo makapamerwisyo pa ng ibang tao.
Ah! Ah! Sakit.
Mabuhay kayo, papatayin nyo pa rin yung mga pasyente. Ay, wala na kayo ngayon.
Ah! Ah!
Ubos kayo ngayon.
Ah! Ah!
No, hindi ko pa iniipit yan.
Hindi mo iniipit na iniipit.
Patong lang yan. Eh, nakapatong lang oh. Ah, tanan nyo.
Hindi, hindi sa ano, hindi iniipit.
Oh, wag natin ipitin.
Ah! Ah!
Ipitin natin.
Ah!
Pareho lang. <laughs>
May napanood nga ako yung kahit walang ganyan.
Ay, hindi. Ano pa to eh. Hindi pa pang ganun to eh. Pag sobrang sama na nito, kahit walang ipit.
Lagi kami minunood ng ano mo sir eh.
Halimbawa, ito si Bat. Titingnan natin ha, si Bat. Pwede na. Pero kailangan pa rin may connection. Halimbawa, ganito lang, si Bat. Hindi ano. Kailangan talaga may connection pa din. Ito, halimbawa, maluwag na ganyan. Kahit ganito ko lang yan eh. Oh. Maluwag yan, oh. Paano natin malalaman na maluwag to? Kasi pag diniin ko to, masakit. Masakit. Hindi pa nga madiin yun eh. Sinikipan ko lang ng konti. Ito, madiin, tinan nyo. Mais ka po, mais ka na po. Magtanggal ka dyan. Ito, madiin ha. Papabaunan ko to.
Yes, sir.
Yan ang madiin. Yan yung talaga masakit. Ngayon yung kaniya, ano pa lang yun, yung naka, kumbaga para lang hindi malaglag.
Mm.
Alam mo, gaganyan ko para hindi malaglag, oh. Hindi, madiin yan. Ang madiin, ganito. Gawa nga, naawa rin ako sa pasyente. Baka pagkatapos ng gamutan, masakit. Ang ginagawa ko, talagang purong ano, yung orasyon o yung pamarusa na pupuksa sa mga mangkukulam na to, yung inaano ko, kinakarga ko. Ganun yun. Kaya iba sinasabing, ano, kasi may nakaipit kaya masakit. Hindi. Depende.
Yun nga po, may nagsasabi nga po kahit
Katulad niya, no, tingnan mo, i-video mo. O, ako mag-video rin ako. Yan, maluwag na maluwag yan. Ito, apoy ng Panginoong Yahweh. Ito, ganito ko lang, sisigaw na yan. Ngayon, kung yan ay didiinan ko, ganito madiin. Oh, masisigaw yan.
Ayun yung ano talaga. Depende.
Yun yung dinidiin. Depende yon. Pag sobrang sama niya, talagang medyo napapadiin ako. Magbagong buhay ka ha. Halimbawa ngayon, kakargahan ko pa to, apoy, kataas-taas ang Panginoon. Ang inyong kapangyarihan, Panginoon, ibasbas niyo po sa daliring ito.
Oh. Oh, yan. Nasaan ang diin dyan? Wala. Kahit nga to, eh, magagalaw ko nga to eh, oh. Walang diin yan eh, oh. Maluwag yan, oh. Yan, natatanggal nga eh. Oh. Gaganyan ko lang. Ikot ko, maluwag, oh. Halos wala nang ang ipit eh. Wala nang ipit kasi naka ano pala yung thumb ko, nakalayo.
Kaya nga eh.
Ngayon, paglalapitin ko lang yan, oh. Masakit na agad dyan sa mga mangkukulam. Yan, yung hindi naintindihan ng iba eh. Ngayon, didiin ko, ngayon, iaano ko to. Kapangyarihan Panginoong Yahweh. 2,000 toneladang kidlat. Gaganyan ko. Oh. Nalusot nga eh. Paano naging madiin yan? Maluwag. Nalusot eh.
Ayoko na.
Oh, ayaw na agad. Yung pa lang.
Nung nakaraan po kasi,
Ganun yun. Sige, mag-ano ka, umayos ka rope. <laughs> Kaya hindi ko na-upload yung video mo nung nakaraan eh.
Pilipit siya kanina, no?
<laughs> Tanggalin mo lahat. Yun ang ano doon. Kaya akala nung iba, sasabihin, may nakaipit. Hindi naman ipit na ipit yun. Kaya na, ba't namin ginagawa nito? Kasi kailangan may pandugtong. Pwede namang wala, tinan nyo. Sige, pakita natin ng wala.
Oo nga, no?
Wala nakaipit, oh. Daliri, oh. Oh. Pwedeng wala. Pero, anong gagawin ko sa mga kamay ko? Oh, yan, oh. Wala nakaipit. Yan, yan lang yun. Yan yung hiwaga dyan. Bakit dyan? Eh, hindi, ewan ko. <laughs> Hindi, secret.
gano'n.
Basta bakit dyan. Alam ko rin naman, pero hindi, sabihin ko na nga, manipis yung balat dyan. Mas madaling daluyan ng kapangyarihan yan.
Pag manipis.
Oh.
Oh. Halimbawa, sa may tenga, tanong mo. Manipis din balat sa tenga, eh, wag na. Wag na natin pinag-eksperimentuhan to.
Dito, sir, sa ilalim.
Tanggalin mo lahat! Pati ikaw, nagiging subject for experiment eh.
Umulit pa kasi.
Baka umulit pa rin.
Sana hindi ka na umulit kasi.
Baka umulit na naman yan, sir.
Ay, gigilitan natin to ngayon. Iba na yung pananaw ko sa inyo ngayon. Hindi ko nakakantay makapangminsala pa kayo.
Sabihin, hindi siya natakot sa'yo nung una, no?
Ay, talaga hindi ka pala natakot. Tingnan natin ngayon.
Kasi papi, laging sumasakit yung tiyan niya nun.
Ay, pinapasakit yung tiyan.
Tapos sabi niya, tsaka ano daw, yung di siya, kahit gusto niyang kumain, gusto niya lang daw isuka. Gusto niya lang lagi ng malamig na tubig eh.
Walang iya ka pala eh.
Pinawian siya ng
Tanggalin mo yung nasa tiyan nito.
todo yan nung galing kami rito.
Baka nagpunta agad kayo, no?
Hindi nagkaroon ng oras eh.
Ito ba yung pinatay ko yung nanay? Yung nanay mo yung patay na? Ha?
Buhay pa rin.
Ah, buhay pa. Pasok.
Ito na yung nanay, sir.
Oo. Baka sabihin yung chancing ako, ito na nga ang ginamit ko, hindi na kamay. <laughs> Mga basher natin, may masabi lang eh.
Papi nga ito.
Iingat din tayo sa mga ganyan dahil sa mga basher.
Ito pala yung mag-ina.
Bilisan mo, oh, mag-ina to. Hindi ko lang na-upload nga, gawa ng basta. Bilisan mo! Ba't mo tinuruan anak mo mangulam? Ha? Hindi, kusa nag-aral.
Sinama raw sa subject nila eh. Estudyante ba sir, di ba?
<laughs> Kasama pala sa subject.
Ayun na! Kaklase talaga.
Ano module yan? Witchcraft 101?
Yun lang.
Maloko pala kayo eh. Huwag nang tuturo. Sawayin mo anak mo ha. Ha? Yung nanay niya nati, tumitigil na eh. Isa na lang ginagawa. Yung ginawan mong isa, sino yon? Tanggalin mo yun ha, kapitbahay ha. Yung sa kapitbahay ha. Itigil mo na lahat ha.
Nakikita mo rin sir yung kapitbahay na ginawa niya.
Pumapasok sa isip ko eh. Yung anak mo nag-uumpisa na. Kalokohan mo rin yan, sinalinan mo eh. Kung hindi mo sinalinan yan, hindi mag-aaral yan. Naintindihan mo? Bilisan mo, umayos ka. Papatay ko mag-ina eh. Kapapatay ko na sa mag-ina kanina din.
Ay, galing na rin dito sir kanina.
Kanina. Magnanay din yung kumulam. Magnanay, tas ang kinulam niya, magnanay din. Yung anak sa anak, <laughs> yung nanay sa nanay.
Sana.
Actually, anak nakidot-dot din doon sa nanay. Upload ko rin yon.
Simula nang galing kami rito sir, lagi na kami nanonood eh. Yung mga ano mo, upload mo.
Ang dami ngayon sinasapian. Sa mga movies yun, saka sa, ano nga, sa social media. Ang dami napapahamak.
Parang narinig ko. Parang sa ating video.
Isip na yun, ayaw sumama eh.
Grabe.
Okay na! Humingi tawad sa Diyos. Diyos ng anihan, Diyos ng pupugot mga ulam ng aswela, Diyos.
Sir, sama ko kaya pa
Patay ng mga masamang espiritu sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Di ano, tatanungin mo muna naman eh.
Karote overload.
Kaya ang daming batang bigla na lang inaatake sa puso dahil niyo.
Karote overload ka. Ayaw magdala.
Kung nagbagong buhay ka, hindi buhay ka pa sana. Pasok sa impyerno. Kasi balik. Ginagawa mo? Ginagawa mo dyan? Tubig mo ta? Ba't umayos ka ng higa? Higa mo dyan.
Nangyari? Ano naramdaman mo?
Super sakit.
Alam mo nangyari sa'yo?
Nararamdaman mo o ano?
Hindi, nakatulog na yun nung ano, kalagitnaan.
Tulog talaga siya?
Yung una lang yung mararamdaman niya, tapos makakatulog na. Binalikan ka ning. Alam mo nagtatanggal ka sa katawan mo. Ara, aware ka. Pero sinasadya mo yung hindi. Kusa ano, gising.
Eh, nakikita mo wala.
Gising yung ano niya.
Madilim, maliwanag o ano.
Sige, ko, inom ka na.
Hihina ako.
Kaya nga, uminom ka na.
Gagaan na yung pakiramdam mo. Hindi naman malamig yan, ano?
Lagi po.
Malamig po.
Oh, mamaya ka na uminom. Pahinga ka muna. Bigyan na lang kita ng tubig.
Ay, kaya kuha muna ako at naubos.
Ah, ubos na. Kailangan kasi hindi malamig. Pag malamig kasi, biglang sasara yung ugat mo, biglang liliit, tawag doon? Dilated kasi pag mainit o nagsisigaw ka o meron kang physical activities.
Ah, bawal malamig.
Ngayon, pag malamig, liliit yung ugat mo, tapos yung heart rate mo, malakas pa rin yung tibok, pwedeng sumabog yung ugat.
Hmm.
Pero mukhang healthy-healthy ka naman, pero iba yung nag-iingat, ano?
Opo. Okay ka lang?
Mag-ano kasi, mag-shrink yung ugat pag nalamigan. Kaya yung mga hindi in-advise dun sa mga nag-exercise na biglang inom ng malamig na tubig, biglang maligo ng malamig, pwedeng mainit yung ipaligo.
Ayun.
Hindi, ang heartbeat po ng puso ko abnormal, eh.
Abnormal din.
Opo, yung heartbeat ko.
Ayun. Mga kahay, ano gawin mo normal pre? Ikaw na lang mag-aalaga sa puso nito.
Baka ibang puso yun.
Ay, ibang puso pala yun.
Ugat ang puso raw eh.
<laughs> Ay, kumusta pakiramdam mo?
Medyo gumaan po.
Kasi sumasakit po yung tiyan niya ngayon eh.
Nagtanggal eh. Yung tiyan mo, pakiramdaman mo kung masakit pa.
Kasi po ano yung minsan 3 days straight, kahit gusto kong kumain wala. Gusto ko lang lagi tubig na malamig na malamig tas matamis, yun lang.
Bakit?
Hindi ko po wala, hindi ko po alam.
Ina-acid ka, ganun? Ay, yun yung napasok sa isip mo.
Ngayon lang naman siya naging ganyan sa'kin.
Eh, mag-okay na uli yan.
Pinatay mo na ba?
Kahit nagugutom po ako wala.
Oo.
Wala akong gana kumain.
Gilit yun. Hindi makakaligtas yun.
Kakasakit mo ngayon. Kakasakit.
Tas yung buhok ko grabe maglagas. Hindi na.
Nagpa-check up na rin. Try din magpa-check up. Baka mamaya ina-acid ka na o yung... Hindi naman sinayos ang acid yan eh.
Di naman po, hindi alam ko rin po 'pag, ano, acid.
Pag ina-acid ka. Sige, sige. At least okay ka na ngayon.